Ito po mga Mars, hello hello. Meron pong order, may in-order po ako sa TikTok na paganda daw siya yung peeling, ah, peeling lotion. So, tinatry ko po siya kung maganda. Kaya uh, ngayon ay binabakbak ko na po siya. Yan. Maganda po, maganda po siya mga Mars. Hello po sa inyo. Yan. O, diba? Hindi naman siya masakit. Ito po mga Mars. Oh. Oh. Maganda ang ano. Yan. Ah, ah, ang sarap. Yan. Peeling lotion siya. May, ano po siya? May vitamin C. Aray. Yan, Mars. Ang, ang ganda, di ba? Ito po yan siya in order ko. Yan. Uh, Azla, vitamin C, whitening and nourishing peeling lotion. Yan. Try nyo. Maganda siya. Parang na, parang parang nabatak yung yung ano. Nababatak yung yung skin. Tapos, yan mga Mars, mga labahan ko bukas. Oh. Kaya, gigising pa ako bukas ng four A M para maglaba. Oo, yan. Doing. Laba-laba time. Tapos, papaikot na din ako. Naikot ko na yan siya. Ibig sabihin, ban, ah, ano na lang, babanlawan na lang. Tsaka yung puti doon. Oh. Para mabilis ako. Yan lang po mga Mars. O, diba? Maganda siya.
Yung pa yung asong ano ah. Mm. May kasalanan yan eh. Sakit-sakit ng kung ano ha? Mm, ng ano ng ano eh, yung electric fan. O, di ba mga Mars? So, yan lang po mga Mars. That's all. Thank you. And thank you for subscribe my YouTube channel. Bye. Kasi patayin ko ng ilaw.